Naalala ko, Diyos ko anak, parang alam mo mahal na mahal mo siya kasi nakasurvive kayo. Ang hirap nun talaga, sobra. Tapos COVID, ganyan. Pero syempre, yun lang. Talagang di kami pinabayaan ni Lord na ilabas ko siya ng safe. Buntis po ako noon. Tapos manganganak po ako. Tumawag po kasi ako ng rescue noon. Sobrang trahedya talaga yun, Ulysses. Parang wala ka nang makitang bahay doon eh. Makikita yung mga tao doon, meron pang nasa third floor, halos aabutin na. Iniisip ko nga nun, Diyos ko Lord, paano na kaya ako? Kasi kung walang mag-rescue sa akin tapos ganun yung baha.
Nung panahon na yon, yung forecast sa atin, dadaan talaga siya ng Metro Manila. So, ang ginawa namin, base dun sa advice ng Q C Dream O, nagpa-preemptive evacuation naman kami. However, yung dami tsaka yung buhos ng ulan, worst case scenario pala yung mangyayari katulad nung Ondoy. Nasa five thousand five hundred families. So, kulang-kulang twenty thousand individuals yung nirescue namin. Yung mga tubig na yan na nanggagaling sa kabundukan ng Sierra Madre, ng Marikina, ng San Mateo, ng Montalban Rizal, so napupunta yan doon sa amin. So pag tumaas yung tubig noon, naaapektuhan yung mga libo-libong residente.
Maraming maraming salamat at kami ay nakapag-survive. At ito na po yung baby ko.
Yung barangay ha-, namin kasi halos sinalo niya lahat ng disasters. Bukod sa binabaha ka na, nandoon ka pa sa West Valley Fault. Napakahalaga yung suporta at binigay ng Q C Dream O, lalong-lalo na yung iRISE app. Napakahalaga nung teknolohiya na yan kasi nagbibigay siya sa amin ng babala. At itong babala na to ay evidence-based.
Ito ay isang multi-hazard early warning system na ginagamit ng Quezon City D R M Office para ma-inform ang ating community at ating barangay. Nanggaling ito sa pag-identify ano ba yung mga priority concerns natin kapag nagkakaroon ng emergency, ano ba yung mga dapat natin paghandaan.
Dati, kapag may sama ng panahon at para mamonitor ang pagtaas ng tubig, may nakakalat tayo sa buong lungsod na one hundred thirty flood markers. At sa pag-warning natin, idinadaan sa eight hundred eighty-four public address systems. Ngayon, dahil sa iRISE UP, hindi lang flood markers at public address systems ang gamit natin. Para mamonitor ang lagay ng panahon, mayroon na tayong fifty smart weather cameras na nakakalat sa buong lungsod, two seismic accelerographs para makita ang anumang pagyanig, eighteen flood sensors para makita ang water level sa mga mabababang lugar, at thirteen rain gauges para masukat ang dami ng ulan.
Lahat ito, pumapasok sa dashboard na may Geographic Information System Platform na konektado rin sa dashboard ng mga barangay. Kung ano ang datos na pumapasok sa iRISE UP, yun din ang nakikita ng mga barangay. Kaya naaalerto na sila kapag may baha o papalakas ang ulan. Mayroon na rin tayong risk maps. Ibig sabihin, alam natin saan may mga matatanda, buntis, bata at iba pang datos. Dahil sa iRISE UP, naging mas mabilis ang pasahan ng impormasyon sa iba pang ahensya, gaya ng City Health Department para sa mga datos tungkol sa mga buntis, senior citizens at P W Ds. Maging sa Engineering Department, nagagamit ang impormasyon mula sa iRISE UP para sa dredging at drainage master plan. Mas nagagamit rin ang datos mula sa D O S T Pag-asa, PHIVOLCS at Philippine Nuclear Research Institute. So ang nangyayari kapag may sama ng panahon, itong mga impormasyon na ito ay nagagamit natin para magsagawa ng preemptive evacuation, lalo na sa twenty-nine low-lying areas, o magsagawa ng localized class suspension sa mga lugar na malakas ang ulan kahit walang bagyo.
Marami tayong mga triggers na tinitingnan. Kung gaano kalaki na yung binabagsak niyang ulan sa nakaraang mga oras gamit sa ating mga sensor. Kung saan papunta ang ulan at papunta ang hangin, doon natin ine-elevate yung alert level status natin from yellow to orange to red. Bakit nagbabaha itong mga areas na to? Dahil ito sa obstruction sa ating drainage system, dahil ito low-lying areas talaga, dahil sa topography, dahil alam rin natin kung saan yung mga madalas na binabaha dahil sa information sa iRISE UP. Nakakapag-preposition na tayo maaga pa lang, alam natin saan maglalagay ng rubber boats, alam natin anong evacuation centers ang mag-activate dahil dito sa mga bagyo na to, alam natin kung saan ilalagay yung mga responders natin. Alam natin kung sino rin yung mga barangays na ititrain dahil alam natin sila yung laging mga binabaha.
Kapag may orange o red warning, alam na rin natin kung ilan ang posibleng evacuees at naihahanda na ng camp manager ang kanilang pangangailangan gaya ng hiwalay na tulugan at child-friendly spaces. At para tuloy-tuloy ang pasahan ng komunikasyon, may two-way radio ang one hundred forty-two barangays. At bukod sa server ng Emergency Operations Center, may cloud-based backup storage na may dalawang redundant system ang iRISE UP. Mano-mano rin ang pagkalap ng datos galing sa sensors na hindi nangangailangan ng kuryente o internet signal.
Simula nung binuo natin yung iRISE UP, hindi tayo nagkaroon ng casualty sa buong lungsod due to inclement weather. Nagiging data-driven yung pagpaplano natin. Ihanda po natin ang ating sarili, alamin po natin kung ano ang mga possible disasters na maaari nating kaharap. That is the only way that we can really prepare for disasters, is if we capacitate and empower ourselves.